Guys, so good morning. For today's video, tulog pa rin ang si Cedric. Ayan, puyat yan guys. So ayan, grabe ang kalat ng bahay. Tignan nyo naman yung vandalism ng aking anak. Ang galing! Very, very good. So ayan, marami pa akong liligpitin. And ayan na pala, gising na si Cedric. Good morning, anak! So for today's video guys, ay um, maglilinis muna ako dun sa labas. Ayan yung lilinisin ko dahil magubat na. Then mamaya pagkatapos ko dyan is pupunta na kami ng palengke para bibili ng tinda and then bili tayo ng pang Cub Scout ni Cedric kasi kailangan na nila guys sa Biyernes and Sabado.
Tinda. Tapos pang
So ayan, buti nagising na si Cedric. Good morning anak ko. Hi na ah. Hi vlog. Ganun mo na. <laughs> So ayun guys, di pa ako nakapaglinis ng bahay. Super kalat. Tapos yung tutupiin ko pang damit, di pa natapos. Daming gawain guys. Grabe. So ayan, dito tayo sa labas ng bahay namin. And ipapakita ko sa inyo yung lilinisin ko. Ayan, magubat na. Tapos ayun chicken namin, oh. Kawawa naman. Matay yung anak niya. Tapos ayun pa yung chicken namin na nakakulong. Ay, gustong gusto nila yung ampalaya o kinalbo na nila. Oh, oh panis. So, ito yung lilinisin natin guys. Hindi, i-arrange lang natin. Ang gusto kong gawin, itong mga gabi is ipagilid doon. Para maganda tignan. Dati meron akong puno dito eh. Gandang tambayan noon. Pero syempre, eh, dahil sa katandaan, natumba na. Pati yung nyog, wala na din. So, balak ko dito, tamnan lahat yan. Mm. Hi. So, anong gagawin ni Cedric ngayon?
Mapapunta tayo ng palengke. Pati tayo sa malok.
Mm. Oo, oo, kasi doon tayo susunduin ni Papa pag uwi niya.
Malog.
Ngayong hapon. No? O sige. Mag-start na tayo. Magmugmug ka muna. Magtimpla ako ng gatas mo. Kasi, madami pa tayong trabaho dito. Marami akong lilinisin. Grabe. Daming kalat kasi dito sa bahay. Paano? Gabi na kami nakakauwi. Tapos ayun pa yung mga damit namin na sinampay. Hindi ko pa din natutupi. Ba yan? Daming ano. My God. So ayan, start na natin magtrabaho.
Kung tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may pinaglaban mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tuloy ang makakalimutan ka, kalimutan ka. Tayong dalawa. If I were a boy, I think I could understand how to fall in love with a girl. I swear I'll be the better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when the one you get is broken. You think that you don't get to me, come and stick up for me. If I were a boy, I think I could understand when you love the one you wanted, just take it, everything you had you destroyed. If it's real, it's too late for you to come back. Say it's just a mistake. If I forgive you like that, baby, you understand. You had enough. You're just a boy and chase of the girl. Yeah, everyone is okay. So, ayan guys, natupi ko na yung higaan namin. Then, magwawalis na nga lang ako. Snow na naman ito. May kalat na naman dito. Ayan, papel ni Cedric pala. So, ayan, ang daming dumi. Oh, baby, you should stay one more time. Where you are. Cedric? Ano, C R pa pala ako. Ano sinasabi? Oh, Sabihin mo na pag tapos ka na, kuha ko tubig saglit. Hindi ba ko? Wala tayong tubig dyan sa banyo. Hindi man yung tubig sa papa mo. Bye, bye. So, ayan, mag-breakfast na si Cedric. Gatas at saka biscuit.
Magandang kasi ng ulo.
So, ayan, ito yung nahingi nating tatanim natin. Gabi-gabi. Dito makain, guys. So, itong uri ng... Hmm. Ano yan, anak ko? May, ano ko naman na? Ubo naman na anak ko. Ha? Mahirap tanggapin, di mo na ako kailangan. So, ayan, maglilinis muna ako dito dahil masyado ng madamo. Pagandahin naman natin tong ano natin, background natin. Yung garden natin kako sana. Garden. So, ilalagay ko ito. Malaki. Yan. Ganda. Very, very, very beautiful. Daming bunga ng labuyo ko ngayon. Lalo na kapag summer, hitik na hitik sa bunga. Tapos, uy, may bunga dito yung ano, oh. Hi, Zach! Good morning. No, no.
It's here there's so much more. Alam mo ba?
Oh, okay. Siguro dito ko na lang ilalagay ito. Mahirap na hugutin. Ito na lang.
Cedric, inuubo ka naman na. So, ayan, tapos ko nang maitanim yung gabi natin. Ayan guys, tapos ko na itanim yung gabi. Then, titignan ko pa kung anong pwede kong itanim dyan sa may gilid, sa baba. So, ayan guys, ito pa lang yung natapos ko. Wala pa akong mahanap eh. Tingin pa ako ng pwede kong itanim dyan. Babush!